Dumayo nga tayo ng Bulacan para tikman ng Unli Buffet na talagang magpapaputok ng batok mo at higit sa lahat doon, meron rin silang Unli Lechon na talagang unang kagat pa lang, high blood agad. At kung kakain ka nga dito, talagang magbaon ka ng maraming pineapple. Kaya kung naghahanap ka ng Unli Buffet na talagang alam mong sulit yung ibabayad mo, baka para sa'yo tong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Rico's Buffet at pagdating nga namin dito, nakita natin tong sila kuya na tumutugtog ng trumpet at trombone. Tama ba? Itama nyo na lang ako kung mali ako. <laughs> At dapat nga pagdating nyo pa lang ay hanapin nyo na to si Kuyang Pogi at magpalista na kayo agad kasi nga marami talagang naghihintay. After twenty minutes nga ay nakapasok na agad tayo at tignan nyo naman guys, talagang napakarami ng tao at hanggang dito nga sa extension ng pwesto nila ay punong-puno na rin. Yung Unli Lechon pala nila dito ay tuwing Friday, Saturday, Sunday lang at three hundred seventy-nine pesos yon. Unli buffet na rin yon mga kaboljak at talagang matitikman mo na lahat ng putahe na meron sila. At pag Monday to Thursday naman ay may Unli buffet rin sila at lechon pugon sa halagang two hundred ninety-nine pesos. At meron rin pala sila dito mga pasta at eto nga yung mga sauce nila nakahiwalay na, bahala ka na kung anong trip mo at may mga gulay at isda rin na talaga namang mabisa. Meron nga rin pala sila ditong yang chow rice, garlic rice at yung plain rice.
Ito guys, so embutido tsaka buffalo wings.
At kung gusto mo nga naman ng dessert, meron sila ditong turon, leche flan at eto ngang palitaw. At ang location nga nito ay sa General Alejo Highway, San Pedro, Bustos, Bulacan. At harap lang siya ng Bustos Water District.
Eh, ito naman oh. Di tayo magra-rice. Solid. Tikman na agad natin to guys. Ito. Siyempre itong lechon. Ha? Balat pa lang oh. Kaya. Mmm. Sarap ng balat niya. Crunchy. Isa pa guys, isa pa. Mmm. Sarap. Talagang masarap yung lechon.
Meron nga rin pala sila ditong pansit na talagang mabisa din. Kaya sa laman pa lang, panalo na kasi meron siyang hipon, lechon kawali at saka atay, tas may mga gulay. O di ba? Napaka-solid nun. At may mga juice rin sila dito. At bahala kang kumuha kasi nga self-service dito. Ito ngang napili ko yung Milky Melon, ay talagang napakasarap niya pag malamig. Ang sabi ko nga kanina ay hindi ako magra-rice, pero nung nakita ko tong Yang Chow rice ay talagang napasandok rin ako eh. Mukha ngang masisira na naman yung diet natin. <laughs> Ito nga yung nakita ko kasing ulam doon, itong lechon paksiw. Eh, tas Yang Chow rice, talagang heaven.
Mm-hmm.
Papasayaw na ako dito sa sarap eh, oh. Mm.
Kung pupunta nga pala kayo dito ay talagang agahan nyo para nauuna kayo sa pila kasi medyo marami talagang tao. Para sa akin nga ay worth it yung dayo natin dito kasi napakasarap rin talaga ng mga ulam na linuluto nila at lalong-lalo na yung lechon syempre. Kaya see you sa mga susunod na video. Bye-bye!